Guys, good morning, good morning. Uh, for today's video guys, mag-unboxing pala tayo ng C P holder para sa motor natin guys, para hindi tayo nangangalay maghawak ng cellphone. Ito guys, galing sa Speed Moto. TikTok shop nila, Speed Moto. Guys, unboxing na natin. Yun guys, uh, ito na guys. Tapos meron din dito. Nakalagay dito yung Moto holder side mirror type, side mirror, mirror, mirror type. Yan guys, ito na siya. Tara, buksan natin. Hmm. <laughs> Tingnan natin guys kung maganda. Yun. Mokoto. Mokoto C P holder. Yes, ito. Oops. Ito na. Ito na yung maghahawak sa cellphone mo guys. Yan. Ayun. Tapos, ito yung isang accessories niya. Yan. three sixty. Pwede na siyang ikot-ikutin guys. Tulad ng pag-iikot mo sa darling mo. <laughs> Guys. Okay, ito. Dito naman yung paglagyan sa side mirror guys. Yan. Tapos yan dito. Yan. Buksan natin. Okay. Yan. Tapos ito naman yung isa. Yun. Hulog. Tuloy natin. Baliktad. Yan. Yan guys, ganito siya. Oh. Pwedeng ipaikot ng ganyan. Pwedeng ganyan. Paikot-ikotin mo lang. Guys. Yun. Bye guys. Follow for more video. Sheesh.